Bitter rin siya. Pero sinasabi ko sa inyo, meron talagang forever. Meron forever dahil yung lolo at lola ko na namatay sila na nagmamahalan sila. Kaya merong forever, kuya, ate, nanay, tatay. You know, kung naghiwalay man kayong dalawa, eh siguro hindi kayo para sa isa't isa. Meron pang ibang tao na nakalaan para sa'yo at iingatan ang heart mo. <laughs> Kaya, merong forever. Meron talagang forever. Kaya tayong mga hopeless romantic, ipaglaban ang forever laban sa mga bitter. <laughs>